News Flash.
Tuloy-tuloy na tayo sa ating balitang national. Anti-Communist Group, CPP-NPA-NDF, wala nang mare-recruit na kabataan matapos matalo sa halalan. Ang detalye ng balita mula kay Kabar Paul Montebon.
Wala na kayong mga kabataan na makukuha at masisira ang buhay. Dadaan kayo sa mga magulang bago nyo sila makuha.
Tila nabunutan ng tinik ang kilalang anti-communist group na Yakap ng Magulang Movement matapos na pabagsakin ng taong bayan ang mga natitirang miyembro ng Makabayan Bloc sa Kongreso sa katatapos lang na eleksyon. Sa kanyang pahayag, itinuring na isang magandang balita ang pagkatalo ng mga makakaliwang grupong ito.
Ang resulta ngayong eleksyon ay pagpapakita na isinuka at iwinaksi na ng masa ang mga party list na konektado sa Communist Terrorist Group. Ang Bayan Muna, Gabriela, Health Workers Party List, ACT Teachers Party List at ang Kabataan ay pagpapatunay na tinalikuran na ng masa ang mga party list na ito.
Bukod dito, panahon na rin anya ng paniningil sa mga grupong ito na 5 dekada nang namamayagpag sa pagkitil ng mga buhay ng mga kabataan na imbes na mag-aral ay namundok na lamang dahil sa mga maling prinsipyo at paniniwala.
Ito ay pagpapatunay na humihingi ng pananagutan ang mga Pilipino at panahon para baguhin ang inyong estratehiya. Tigilan niyo ang radikalisasyon, tigilan niyo ang pagpapasampa sa mga kabataan sa kabundukan.
Giit pa ni Lucena, hudyat ito ng mas malawakan pang pagbagsak ng CPP-NPA-NDF sa bansa. Ang pagkatalo rin anya ng mga komunistang grupong ito ay simula na ng kaligtasan ng mga kabataan mula sa mga mapanlinlang na adbokasiya ng CPP-NPA-NDF sa bansa.
Ang pagbagsak ng inyong suporta mula sa botante ay pagpapakita ng inyong walang kalehitimasyon at pagkawala ng inyong impluwensya sa iba't ibang lugar, lalo na banda sa mga kabundukan.
Babala ng grupo, kung may natitira pang lugar na pinamumugaran ng mga komunistang teroristang ito, hindi titigil ang gobyerno at ang sambayanang Pilipino sa pagsisikap na ilayo ang kabataan sa maling landas para hindi maapektuhan ang kanilang kinabukasan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.